Isa sa mahirap na kaharapin at tanggapin sa buhay ay yung inaasahan mo ay binigo ka. Lalong-lalo na kung malaking panahon din naman ang iyong ginugol at pagkatapos ay hindi naman pala masusuklian. Hindi naman talaga dapat tayo umasa ng ganti sa ating kabutihan. Pero sadyang may mga relasyon na may obligasyon at inaasahan mo na yung mga taong kinalinga mo sa panahon ng kanilang pangangailangan ay kakalinga din naman sa iyo sa panahon naman ng pangangailangan mo. Dumarating ang pagkakataon sa buhay ng tao na umaasa tayo sa iba. Lalong-lalo na kung tayo ay nag-invest din naman ng panahon, ng lakas at syempre resources. Pero may mga pagkakataon na napapatunayan natin na ang inaasahan pala natin ay hindi maasahan. Masakit, nakakapagod, nakakadala at minsan dahil sa ating panghihinayang ay parang ayaw na nating magbigay ng tulong sa iba dahil sa negatibong karanasan. Hindi na bago sa ating pandinig ang mga eksena na kung saan ang isang tao ay nagbuhos ng kanyang panahon, lakas at sakripisyo alang-alang sa iba. Tapos bandang huli ay wala halos na pala at may pagkakataon pa nga na nagmukha pa siyang masama. Nangyayari ito sa iba't ibang relasyon o halimbawa na sa magulang at saka sa anak. Isipin mo nga naman na may mga magulang na halos isusubo na lang ay ibibigay pa sa anak. Minsan hindi na nakakabili ng bagong gamit alang-alang sa mga anak. Ang masakit nito, kapag lumaki ang anak na hindi na nga nakuhang magpasalamat ay minamasama pa ang mga magulang. Minsan ganito din sa magkakaibigan, yun bang naglaan ka ng oras para palaguin ang inyong pagkakaibigan? Tapos bandang huli, magkakahiwalay din pala kayo ng landas. Pwede rin ito sa relasyon ng magkasintahan, kung saan hindi lamang ang nakaraan, kundi ang kinabukasan, pati ang mga pangarap mo ay halos umikot na sa taong iyon. Tapos bandang huli, mawawala din pala. Kapag ka ganito nangyayari, parang nakakadala na ang maglaan pa ng panahon sa iba. Parang nangingibabaw yung damdamin at kaisipan na baka mauwi na naman sa wala, kaya wag na lang. Mahalagang tandaan sa mga ganitong sitwasyon na ang paggawa ng mabuti ay hindi dapat kadalaan o pagsawaan. Hindi natin dapat hayaan na ang pagkakamali ng iba sa atin ay lumikha ng bitterness o yung kawalan ng gana na tumulong sa iba. Ang sabi nga ng Bible, kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa kayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Maaaring hindi mo gusto ang kinalabasan ng isang relasyon, pero kung ginagawa mo ang tama ay hindi ka dapat manghinayang dahil ito ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Ang kabutihan sa ibang tao ay kailanman hindi dapat panghinayangan. Ipagpatuloy mo lang ang kabutihan dahil ito ang marapat nating gawin. Huwag magsasawa. Huwag manghihinayang. Alam ng Diyos ang iyong ginagawa. Kaya, asa ka pa ha?